Shout out. Shout out ko sa akong mama diha, nari Costa Rican.
Oh.
Shout out to Ian ba?
Shout out kani kon ni Lexirol.
Oh.
Shout out ko sa akong mama na ako.
Subscribe, subscribe. Asa yung cellphone?
Shout out sa akong mama kay wa koy uli-uli sa mga.
Unsay pangalan sa imong vlog ya?
Ah, sub ah, ah, Jarie World Tour.
Ha?
Jarie World Tour.
Jare.
Da, Jarie Walter.
May sticker. Oy, wala man na.
Wala ko sticker.
Wala. Jari.
Jarie World Tour.
Jari Walter.
Oh, unsa may inyong ikastorya, ikastorya nga pista man ron?
Mameria.
Ling
Pipista da Alpaco.
lingaw kayo.
Dagang kay Tare.
Nagantari antak. Sige.
Unsay spelling ya?
Jari, J as in Jar, then A as in Apple, R I E. Then World Tour.
A W
Walter. O.
O R L O D Tour.
Wal Wal R. Ah, Walter.
Oh. Shout out sa mga taga Alpaco.
Shout out sa akong Asa rin nyo ya?
Oh.
Tetek. Ada nyo ya?
Oh.
Isot pa niya.
Mali ka.
Ah.
Asa rin nyo ya?